Ayan po mga ka-Chocopam, two weeks na po ang puppies nitong si Milka. Ayan po, ay, ang lulusog po nila. Parang kailan lang ay napuyat kami sa pagpapaanak kay Milka. Pero ngayon, ayan po, lumaki po itong mga puppies na ito na sobrang healthy at two weeks na nga sila ngayon. Dahil nga po ang panahon ngayon ay biglang iinit, biglang lalamig, ay syempre nakakatakot po para sa mga fur babies na to. Dahil baka po sila ay magkasakit at baka po sila ay magkasipon. At ngayon pong two weeks na sila ay ayan, i-deworm na po natin. Ayan, ihanda ko na po yung timbangan, yung pan-deworm kong gagamitin. At syempre dito ko muna ilalagay yung mga puppies kasi lima po sila, baka malito ako ng pag-deworm sa kanila. Ayan, nakahanda na. I-deworm na po natin ang ating mga puppies. Isa, dalawa, oh, apat, lima. Ayan, diyan muna kayo at i-deworm ko kayo. Ayan, diyan muna sila para pag sila ay na-deworm ko na, ilalagay ko naman sila sa kanilang tulugan. Ay, nangungulit naman itong si Oreo. Oreo, wag mo higitin ang kanilang higaan. Ayan, titimbangin ko muna isa-isa sila, tas diretso ko na rin painom ng pag pan-deworm para hindi na ako malito. Ayan, gumawa po ako ng listahan ng kanilang magiging timbang. Bali, ang ginawa ko po ay yung male one ay yung dark, ang male two ay yung light, male three ay yung lavender, yung female one ay yung lavender din, at ang female two ay yung lavender na may white sa noo. Ayan po, ang male one, yung dark color. Ayan, titimbangin na natin. Bale, ay, ano yun? Po, wala pa siyang point five. Bale, umabot lang siya ng twenty-five, thirty, thirty-five, point forty. point forty po. Ayan po, dahil point forty ang kanyang timbang, ayan, point four po ang aking ipapainom. Ay, naku, mahuhulog eh. Mahuhulog si Bebe. Guani milk ka naman. Ayan, nainom na si Bebe. Dahan-dahan po tayo ng pagpapainom. Baka masamid si Bebe. Hmm. Sobrang hirap po ng pagpapainom talaga pag ganitong baby dog. Baka kasi masamid. Sa unting iyan ang pinapainom po ay talaga namang nagtatagal. Ito naman po ang sunod nating ititimbangin at i-deworm. Ayan, si, P, si male two. Ayan, medyo light ang color. Ayan, bale. Ay, medyo mabigat siya kasi point four five. At ito naman po ang kanyang pandeworm. Ayan, ayan, didila-dila na. Mas maganda pag ganyan didila-dila. Para dahan-dahan pa rin po ang pagpapainom. Baka masamid, nakakatakot. Ayaw naman ang pang-deworm.
Ayan, tapos na itong isa ay didila-dila pa. Ilalagay na natin kay Milka. Ayan, dalawa na ang tapos. At eto naman tatlo ang susunod. Ang sunod ay yung, hindi ito, yung male tree. Yan, lavender ang color. Yan, si male tree. Timbang niya ay, ay point four zero din ang timbang. Wala pa silang mga kalahating kilo. Ayan, didila-dila din. Ayan, mas maganda pagka ganyan tayo. Sa ilalim ng dila natin ay ano, hindi siya masamid. Ayan, dandahan lang. Baka masamid ang mga bebe dog. Mas maganda po pagka ganyan didila-dila sila. Ah, parang nautot. Ayan, ang galing. Very good. Tapos na si si male tree. Lavender ang color. Ayan, napakaganda ng color niya. O, dito na ikaw sa mami. Temperature is too. Ah, eto naman po yung pang-apat na i-deworm natin, yung female na lavender. Ayan, ang ganda-ganda ng kanilang kulay. Ayan, titimbangin, bebe, huwag malikot. Naku, mahuhulog. Aba, mas mabigat din siya doon sa ano, ah, point four five din po ang naging timbang niya. Ayan, kasing katulad nung si... Ay, naku, nahuhulog. Dito ka muna, kukuha akong pandeworm. Didila-dila siya. Ako, ayaw. Ayan, ay, didila-dila na naman ang ating mga baby dog ko. Ah, parang pahirapan to ah. Ah, nainom na ng pandeworm ang baby. Ang ganda ng kanyang mata. Dahan-dahan ako, sige. Masamid. Hmm. Kunti na lang. Yan, very good. Tapos na. Na po ang huli nating i-deworm. Parang medyo malaki po ito. Ito yung female na may white color na lavender. Ayan. Parang pinakamalaki kasi siya sa magkakapatid. Ay, oo nga. Tama ako. Kalahating kilo. point fifty. Very good naman. Ang bunso ang pinakamalaki. Ito po yung bunso. Ayan, painumin na rin natin. Ah, bebe. Dila. Ayan, very good. Ay, naku, naku, naku. Ayaw na, ayaw na. Madami pa man din to. Dahil point five. Niluluwa ko. Bebe. Hmm. Ako, pahirapan na ng pagpapainom dito sa isang ito. Po, natapos na rin ang pagdi-deworm natin sa limang puppies. Ayan, ang isusunod po nating deworm ay ang kanilang mami. Ayan, diyan ka na. Mami Milka, halika na. Mami Milka, di-deworm ka din. Ayan po, si Mami Milka naman ang ating titimbangin. Ilang kilo si Mami Milka? Five. Five ba yun? O four? Four.
four and three four. Wala pa siyang five kilos. Ito rin yung ginamit kong pan-deworm sa mga puppy. Ah, masarap yan. Ako, ayaw pang, ayaw pang uminom ni Milka. Masarap to. Hindi ito tulad noong Enmalak. Ayaw kasi niya ng Enmalak eh. Ayan po, natapos nang i-deworm ang ating five puppies. Ang sunod po nating deworm sa kanila ay after two weeks na. Pati po ang ating si Mama Milka ay ayan, na-deworm na din.